Strong leadership and the future of the Philippines. Mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat. Alam nyo, matagal ko nang sinasabi, ang kailangan ng bansa natin ay disiplina. Kung gusto natin ng tunay na pagbabago, hindi pwede ang bara-bara. Kailangan natin ng gobyernong matapang, hindi natatakot lumaban para sa bayan. Nakita niyo naman, sa mga nakaraang taon, nilabanan natin ang kriminalidad, droga, at korupsyon. Hindi madali, pero ginawa natin dahil mahal natin ang Pilipinas. At huwag kayong mag-alala, hindi natin papayagang bumalik ang mga problema noon. Alam nyo, ang pinakamalaking kalaban natin ay mga taong gustong sirain ang bayan natin. Yung mga magnanakaw sa gobyerno, yung mga nagpapahirap sa mahihirap, at yung mga walang pakialam sa batas. Eh kung ganun ka, aba eh, sorry na lang, may batas tayo at hindi ito laruan. Sa ating ekonomiya, alam kong maraming Pilipino ang nagugutom, walang trabaho, at naghihirap. Kaya kailangan natin ng matinong gobyerno, isang gobyerno na inuuna ang kapakanan ng tao, hindi ng mayayaman o ng mga politiko lang. Dapat gobyernong nagtratrabaho, hindi puro pangako. Mga kababayan, tandaan niyo ito. Ang pagbabago, hindi lang responsibilidad ng gobyerno. Kailangan ng disiplina at malasakit sa isa't isa. Ang solusyon sa problema ng bansa ay hindi lang nasa palasyo, kundi nasa bawat isa sa atin. Ako, wala akong ibang gusto kundi ang kapayapaan, progreso at kaligtasan ng bawat Pilipino. At kahit wala na ako sa Malacañang, nandito pa rin ako bilang isang Pilipino na patuloy na magmamahal at magmamalasakit sa ating bayan. Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas!